Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, nandito tayo sa Walmart mga loves kasi bibili tayo ng mga groceries. Wala na kami masyadong ano mga loves stock sa bahay kaya bibili tayo. So kung di ko na naman alam mga loves kung ano yung mga mabubudol sa atin, but let's go! Hello carbs! Hello, hello! Ay, wala sila yung ano. Ah, meron chocolate. Ano kaya lasa nito mga loves? Hindi ko pa na-try yan. Freshness date. Lemon. I don't like that. Gusto ko nito yung ano yung binili ko dati. Kaso hindi chocolate mga loves. Pero try ko kaya to. Ano kayang lasa nito? Sige, try natin to mga loves. Carbs, carbs! <laughs> Tapos kukuha nito mga loves. Parang ano siya. Hindi siya pandesal pero parang ano. Rose ang tawag dito. Slider rolls. Pangkape natin. Yan. Nandito pala ang aking hinahanap mga loves. Ito. Ayan oh. Yan ang favorite ko. Expired pa siya next year pa. So matagal-tagal. Pero di man to aabot next year mga loves. <laughs> So meron tayong chocolates and ito. Ayan. Dito naman tayo sa mga gulay-gulay. May sibuyas. So wala na tayong sibuyas sa bahay mga loves. Kaya kumuha tayo. Bibilin ko to ang favorite ng aking Diyosawa. Ay! Tignan nyo mga loves, oh. Citrus salad. Ay! Iba to ah. Combination. Yung isa kasi ano lang eh. Excellent source of vitamin. Ano kaya tong ano na to? Siguro mas ano lang siya mga loves. Ah, yung puti, yung hilaw na ano. Hindi ko alam kung magugustuhan ng asawa ko. Ito kasi yung favorite niya oh. Ayan, ito ba? Red grapefruit. So, hindi ko alam kung anong lasa nitong isa. Baka di niya kasi magustuhan eh. So, ito na lang kunin natin. Yarn. Tignan natin kung may mangga. Ito yung madalas dinadala sa mga ano, mga nasa mga handaan. Pag may mga potluck, ganyan. May vegetable tray, fruit tray, ayan, apple grapes and caramel dip.
Ito yung mga hiwa-hiwa ng mga prutas. Walang mangga. Hanap ako ng mangga, walay mga loves. Dito na nilagay yung mga strawberries mga loves. Kaso walang presyo. Hindi ko alam kung magkano. So ito yung mga grapes. Ayan. So maliit lang kunin natin. Itong strawberry mga loves, mukhang fresh naman siya. Kaya ayan. Ilagay na natin dito. Kuha ko ng ano mga loves, snow peas. Ayan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito pero kuha lang ako. Kuha akong ito, Sunny Crunch na pang ano mga loves, pang salad natin. Ito mix. Para mas masarap tong mix mga loves. Ito na lang. Medyo pricey lang siya, oh. 4.48. Pero okay yun din mga loves. Pang ano naman natin yan, pang salad. Titingnan ko lang kung ano yung mukhang ano, yung fresh pa. Ayan, parang okay naman to mga loves. Yan, lagyan natin din eh. Grapefruit pala mga loves ang aking kukuhanin. Ayan. Grapefruit. Maganda to pag sa nagda-diet mga loves. Kaso, ang hirap i-diet ng Diyosawa ko mga loves. Alam mga loves, yung asawa ko, hindi naman siya malakas kumain. Kaso nga lang, di ba pag may edad na, bumabagal yung metabolism. So, kaya matsuba. <laughs> Pero parang feeling mo sobrang ano na, sobrang laki, pero hindi siya ganun kalakas kumain mga loves. Parang mas malakas pa nga akong kumain kaysa sa kanya eh. Dito naman tayo sa green beans na lantutay. <laughs> Kuha ko ng ano, tawag dito, kuha tayo ng luya. Lagyan natin dyan. And of course, kailangan natin ng celery. Kasi balak ko magawa ng sopas ngayon mga loves. Sopas for today's video. Na meron na akong ano doon, namili yung asawa ko ng tawag dito repolyo. So meron tayong repolyo. Tapos kuha ko ng asparagus. Ano ba to? Hindi naman mga fresh, oh. Hindi na masyadong fresh mga loves. Pagkamahal-mahal pa man din. Ayan, oh. Ayoko na lang. Ah, eto, baka mas fresh siya. Eto, mas mukhang okay to mga loves. Maliliit. Maninipis siya. Ayan. Kunin natin. Pang ano ko to, meal prep. Asparagus. Tapos, kuha ko ng sayote. Ayan. Di ko alam kung may bumibili ba nito dito mga loves. Parang ako lang yata, char. <laughs> Ayan, isa. Tapos kuha tayo medyo malaki-laki. Parang ang bintahan nila ito mga loves, parang by ano, by piece. Parang pera-peraso. Ayan. Tapos, kuha tayong broccoli.
Yan. Lalagay ko yan sa plastic mga loves. Mga dalawang ulo. Ay, naku. Nalaglag. <laughs> Dalawang ulo ng broccoli. Kuha tayo ng plastic. Ang plastic ay nandito sa taas. Ayan. Gaganyan mo lang mga loves. Oh, di ba? Bongga. Alam mo yung gusto ko magsopas pero gusto ko rin magnilaga. <laughs> Kuha tayo nito. Kasi alam niyo mga loves, pag malamig, mahilig talaga ako sa mga sabaw-sabaw. Alam niyo naman yan. Basta pag sabaw, bet ko yan. Dito naman tayo sa mga frozen, frozen mga loves. Kailangan ko lang ng, nasa maling section yata tayo. Kailangan ko ng frozen vegetables. <laughs> Iba pala to. Mga frozen ano, yung, ay may meatloaf, ayan o. Diba, lasagna. Oh, potato bake. Doon tayo sa kabila mga loves. Ayun, at nasa tamang ano na tayo mga loves. <laughs> Nasa na yung mga ito. Kuha tayo nitong mix vegetable, carrot, green beans, corn, and peas. Ayan. Kasi nilalagay ko to sa ano, pag nagmi-meal prep ako mga loves. Ayan. Kuha ko ng broccoli. Broccoli, broccoli. Ayan mga loves. 116 lang. Maganda kasi ito mga loves. Ilalagay mo lang sa ref, tapos microwave mo lang. Tapos na. Lagyan mo lang ng konting butter. Okay na. Tapos, kuha tayo ng ating broccoli rice. Mahal mga loves. Yung isang ganito, minsan, pag gutom na gutom ako, isang kainan ko. 247. <laughs> So, kuha tayong tatlo. Ayan. Mas gusto ko to mga loves. Dito kasi, dati ito yung gamit ko. Kaso mas malaki kasi yung hiwa nito. Ito, ewan ko, mas gusto ko siya. Ayun, nasa taas. Ayun na isa. Nalaglag. Ayun na, nasa ano. Lagyan natin dito. Yan. Tapos, kunin natin yung isa. Tignan yung tilapia nila dito sa Walmart, mga loves. Ayan, o. Ganyan. Tingnan nyo. May mga ano pa yan. May hasang pa yan. May kaliskis. Ganyan kalalaki. Kaso mga loves, hindi na talaga masarap. Kaya hindi ako namimili ng ano. Hindi ako namimili ng tilapia. Kuha tayo ng sausage, mga loves. Mild Italian sausage. From, ano, Jacksonville, Florida. Charot. <laughs> Hindi ko alam mga loves. Eh, yun lang yung brand niya. Jacksonville. Same thing. Pareho lang pala nito, oh. Kasi ito may cheddar. Ito na lang kunin natin mga loves. Asawa ko na mahilig sa mga ganito eh. <clears throat> Ako di man ako mahilig sa mga ganyan mga loves. Dito na naman tayo mga loves sa favorite ko mga buto-buto.
Ayan o, dahil mga puto. Ito, $13 para sa buto. Charot. <laughs> Ayan. Lagay natin dito sa ibabaw to. Ayan, kuha tayo ng chicken, ano mga loves, chicken thigh, pang sahog natin sa ating sopas. Ayan. Kuha tayo ng butter mga loves. Butter. Kailangan natin yung half, ito, half stick na butter. Ayan. Tapos, kailangan natin ng cheese. Medium. Mild cheddar. Sharp cheddar. Ito mga loves. Cheese, cheese, cheese. Pang ano natin? Pang chili. O kung saan-saan man natin gagamitin. <laughs> Siyempre, walang kamatayang cottage cheese. Cottage cheese. Meron pa kaming sour cream mga loves, kaya hindi pa ako bibili. Ito na lang muna. Siyempre, kuha tayo ng Greek yogurt. Yogurt, yogurt. Ayan. Ay, ilan yung laman nito? Ito mga loves, tang ano na. Ito kasi apat lang. Ito, anim. Anim na yung laman. Yan. Yogurt. Ayusin natin to mga loves kasi wala na akong space. <laughs> Ayan, lagyan natin dito. Kasi bili pa akong milk. Oh my God, mga loves. First time kong makakita ng Yakult sa Walmart. <laughs> Hala! Hala ko sa Pilipinas lang meron nito mga loves. May Yakult na dito. Hala! <laughs> First time ko nakakita nito. Natuwa naman ako mga loves. Ay! <laughs> Oh my God. So, kukuha ako. First time ko talaga nakakita mga loves. Hindi ko alam na may Yakult pala dito. Kuha ko nitong coffee mga loves. Paminsan-minsan lang naman mag-cheat tayo. Vanilla latte, Starbucks. Hindi ko alam kung anong lasa nito. Gusto ko lang siyang itry mga loves. Yarn. Ito na tayo. Kukuha tayo ng ano mga loves. Milk. Ito, yung maliit lang yung kinukuha ko mga loves eh, kasi pag ano, matagal, matagal maubos sa amin yung ganyan, oh. <laughs> So, maliit lang ang kukuhanin natin. Ayan. Pag ganito, kasya na. Di ako masyado mahilig sa milk mga loves eh. Asawa ko lang. Oh my God, mabubudol na naman ako mga loves. Wala na talagang diet-diet. Ang cute, tignan nyo. Caramel macchiato from Starbucks. Ang cute! Pang ano mga loves, o pang Christmas na talaga. <laughs> So, kuha tayo nito.
Turn natin dito sa ating vanilla latte. Ayan. So, kumusta naman ang babayaran natin mga loves? Hindi ko na naman alam kung magkano. <laughs> It's okay. Ganun talaga. Kailangan lang natin naman, no, mag-work char. <laughs> Mag-ipon na mag-ipon para may pambili tayong groceries. Parang gusto kong bumili nito mga loves. So, Diet Lipton Tea. Green tea mixed berry. Ooh, mukhang masarap to ah. Meron din silang, ito naman ay, anong flavor nito? Citrus. Ito, peach. Parang ang sarap nito mga loves, ng peach. Oh, diet iced tea. Ilang kaya calories nito mga loves? Let's see. Hindi ko makita. Nutrition. Calories per serving. 5 calories lang mga loves. So, kuha ko nito. Pang ano natin. Pang, ala. Inumin natin mga loves. Lagay natin dito. Dito sa baba lalagay. Kasi walay ng space. <laughs> Tapos, kukuhanan ko din ng V8 yung asawa ko mga loves. Ito. Oh, maliliit pala ito. Ito malalaki. 4. Kasi hindi na kami nagagawi sa Costco. Kaya ito. Kuhanan ko na lang siya dito sa Walmart. Ayan. Tingnan nyo naman mga loves. Meron silang bubble tea. Parang gusto ko bumili. Kaso parang gusto ko na ayaw ko mga loves. $9. Parang 500 pesos na. <laughs> Nag-convert na naman ang lola nyo mga loves. Ito yung mga pwede nyong ihalo sa tubig. Kung bored na kayong uminom ng tubig, ganito yung mga pwede nyong ihalo mga loves. Ayan. Caffeine with vitamins. Tapos, 0 calories pa mga loves, oh. Pero syempre, mas mainam pa din kung tubig lang talaga yung iinumin nyo. Pero, wala lang. Gusto ko lang mga loves. Kasi yung mga kawork ko gumagamit nito, eh, inggitera ang lola nyo. Charot. <laughs> Kaya subukan natin. Pero na-try ko na to mga loves kasi pinasubok nila sa akin sa work. Wala. So, ayan. Dahil dito tayo sa Walmart, kumuha na ako. And usapang mga iced coffee. Tignan nyo naman mga loves. First time ko nakakita, meron pala nito. Twix Iced Coffee. Oh. Kung merong Twix, meron din Snickers mga loves. Oh my goodness. Parang mabubudol tayo nito mga loves. Gusto kong maano. Eto, favorite ko to. Frappuccino. Masarap yan. Meron pa, oh, caramel cold brew. Ang ganda ng ano mga loves, oh, packaging. 122 calories only. Yan, meron ding vanilla and mocha. Kaso mga loves, 298. Ito yung iniinom ko before, 252. Mas mura kasi, tas malaki na siya, oh. Tignan nyo. Yan.
Pero nag-diet-dietan ng lola nyo, nag-stop ako. <laughs> Pero parang gusto kong itry ito mga loves. Oh, iced coffee. Ito ng Twix and then Snickers for 2.98. Meron din Starbucks mga loves. Double shot energy. Same thing. This one is vanilla flavor. And this one is white chocolate flavor. And this one naman is mocha. Ayan. Puro mga Starbucks mga loves. Energy extra strength. 210 calories. Tapos, ang sugar is, kamusta? 29 grams. Ito yung mga energy drinks kinemerut. Ayan. Monster. Parang gusto ko lang itry ito mga loves. Try kaya natin. Tingnan natin kung ano, kung masarap o hindi. Tapos sabihin ko sa inyo kung masarap. <laughs> Pero syempre, kailangan palamigin natin. So, kuha ko nitong Twix isa. And then, kukuha din tayo ng ito, Snickers. Tignan natin kung tikman natin kung masarap mga loves. Ang ating favorite chips. Dahil diet tayo. Charot. <laughs> Kuha tayo ng chips mga loves. Ito, yung malakihan na family. Family parties. Party size. Ayan. Pang Netflix. Alam nyo na. And so far, ayan na ang ating mahiwagang cart. Nahirap na naman. Ang hirap na naman itulak mga loves. <laughs> Kasi marami tayong biniling mga drinks, drinks. Nanguha rin pala ako nito. Chicken na noodles. Dalawa lang mga loves. Tapos, kuha tayo nito mga loves. Pang ano to? Panglagay natin sa chili. Kasi sa Jamaica, ewan ko ba, sikat na sikat ang chili mga loves. Nakita niyo ako nagluto niyan, diba? Before. So, kuha tayo nito. Chili fixins. So, kuha tayo ng mga seasoning, seasoning. Yan. Tapos, kukuha rin ako nito mga loves. Mild diced tomatoes and green chilies. Actually, medyo expensive to mga loves. Nasa $1 something. Ito pala may nakita akong malaki. Ito na lang kunin ko mga loves. Diced tomatoes. Isusuli ko tong isa. Ito, yung dalawa pala na kinuha ko. Kasi, meron palang malaki. Mas makakamura tayo sa malaki mga loves. Ito na ang chili mga loves. Chili seasoning. Medyo pricey oh. 158. Kuha tayong apat. And then, kuha tayo ng mild. Kasi pinaghahalo ko mga loves ang original saka yung mild. Para medyo maano siya ng konti. Medyo maanghang-anghang ng konti. Ayan. And I need, ano, beef stew seasoning mga loves. Ayan. Kuha tayo ng tatlo. Lagyan din natin ng Walmart brand. <laughs> Hindi ko alam kung anong difference ng seasoning sa Walmart brand saka itong McCormick. Nakalimutan ko mga loves, kailangan ko palang kumuha ng pechay. Ang lalaki ng pechay nila dito <laughs> mga loves. Ayan o, tignan nyo. Tapos hindi man fresh.
Mga ano na to. Mga ano na eh, parang lanta na siya mga loves, oh. Pero okay na to. Ayan, kunin natin to. Mas maganda kaysa dun sa iba. Hindi tayo kukuha ng saging kasi may saging pa kami sa bahay mga loves. Yung mga nadaanan ako dito, $1 lang ng mga damit. <laughs> Ayan, oh. So, bibili natin kasi padala natin sa Pilipinas. Sayang, $1 lang. Ayan, oh. Tignan nyo to mga loves. $1 lang. Maternity. <laughs> Hello, baby. So, pwede to sa, ano, ng kapatid ng, sa kapatid ko, yung asawa niya mga loves. Kaso, pwede rin naman tong hindi pang ano mga loves, oh. Ayan, basta kunin ko yan. Ito, small, $1. Puro pang mga maternity, pero parang namang hindi siya pang buntis, no? Yan, tas ito kukunin ko kay mama to mga loves. $1 lang din siya. Tas may mga ano pa dito, oh. Mga sando. Pang mga maternity. Ayan. Kukuhanin ko to para sa ano ng kapatid ko. Asawa ng kapatid ko. Kunin ko rin tong XL na pink. Ayan. And, ito, mga sando, mga loves. Sando, kuha tayo. Anong size? XL. Ayan. Tapos, ito. Large lang pala yun. Ba't mga XL ang mga pinagkukuha ko? Ayan. Pang padede, mga loves. <laughs> Nandito ako mga loves sa mga pang ano, pang mga <laughs> ng mga nails, mga ganyan, mga pampaganda. Nanguha ako ng Olay. Ito, pakita ko sa inyo. Ito mga loves, foaming cleanser. Pang ano, panghugas ng face. <laughs> Face lock natin. Tapos ito, kuha ko na to. Pang ano ng paa. <laughs> Paa. Pangkutkot ng paa. Ito kasi hinahanap ko mga loves. Oh. Nawala yung ganito ko eh. Yung ganyan ba? Ayan. So, dahil ano naman mga loves, 8 pieces na. So, parang mas makakamura ko kaya. Ayan na yung kinuha ko. Ayan. Ito tayo sa Maybelline mga loves. May nakita ako dito. Oh. Hydrating lip gloss. Ito. Mahilig kasi ako sa mga nude ang kulay mga loves. Yung mga dark, yung mga red, pang party ko lang yun mga <laughs> loves. Pero pag mga ano, regular na days, gusto ko yung mga light ang kulay, yung mga ganyan. Sa mga ganito ko mahihilig na kulay. Ayan, mga nude, super light, ganyan. Gusto ko mamili ng marami kaso walay pera, char. <laughs> Tapos, kumuha rin ako mga loves ng loose powder. Di ko alam yung shade ko mga loves, pero feeling ko ito siya. Kasi iba mapuputi na eh. Sobrang puti mga loves. Asan ba yun? Ito. So, ito yung pang maputi. Ito yung light. Fair light. Ito yung kinuha ko. Ito yung light mga loves. Parang feeling ko maitim na siya pag inano ko sa akin. Ewan ko ba mga loves. Bahala na. <laughs> Ayan, so kunin natin to. Ang dami mga candle, mga loves. Nahilig ako sa candle eh. Kasi ang mabango. <laughs> Tinan niyo to. Magandang pangregalo. Merry and Bright na candle. Tapos ito maganda rin mga loves, pangregalo. Cute, no? Pangregalo sa Christmas. Nahilig lang ako sa mga candle, mga loves. Pero iba pa rin ang best Bath and Body Works. <laughs> Ang dami mga pwedeng pangregalo dito mga loves. Oh. Set, set. Kagaya nito, tignan nyo. Home for the holidays. Oh, diba? Pangregalo, mga loves. Ayan, ma. Spoil yourself today. 12 days of masking. Ang dami. Ito, Garnier. Ang cute! Free full-size treatment for $11. Meron pa dito Dove, mga loves. Oh. Ito pang lalaki. Oh. Ang tara. Ito pa. Ang cute. For $10 lang, mga loves. Oh. Yeah, mga pangregalo. Ito naman sa mga bata, pwede rin. Ito rin ang cute, oh. Vanilla almond scented. Tara na mga loves. Mag-exchange gift na tayo. Char. <laughs> Ito ang cute. May binili akong ganito para sa asawa ko mga loves. Parang ganito rin siya. Pero in order ko, hindi pa dumadating. Pangregalo natin. Ang ka-cute. Tignan nyo naman mga loves. Oh. Ang ka-cute, diba? Mga pangpasko talaga. Gusto niyo ba ng KitKat na malaki mga loves? Ayan, oh. <laughs> Two, saka from pangregalo. Ferrero. Pangregalo din mga loves. Bongga. Ito pa, oh. May pang Starbucks pa mga loves, oh. Ang cute. Dahil mga pang pwede nating ipangregalo mga loves. Kaso, di nga tayo <laughs> magpapasko. Papasko tayo sa bahay. <laughs> Ay, sa bahay. Sa ano? Sa work. Sarap sana mamili. Napakadami, oh. And tapos na tayo mga loves. Ayan ang ating napamili. Puno ang ating cart. Kala mo maghahanda tayo sa Pasko eh, no? <laughs> And hanapin ko na ang aking Diyosawa. Ayun na pala, naghihintay na sa akin mga loves. Nasa labas. Ayan, yung aking Diyosawa, oh. Naghihintay na. Mga loves, tapos na tayong mamili. Receipt reveal natin is 238 ang aking binayaran mga loves. So, ang ano, diba? Ganun talaga. <laughs> Pag mag-groceries, eh, anong tawag dito? Ang mahal na ng mga bilihin. Nakita ko pa yung dalawa kong ka-work. <laughs> So sabi ko, ano, namili din sila mga loves kung ano na yung mga pinagbibili nila. Sabi ko, kanina pa ako dito. Sabi ng isa, kanina pa rin daw siya doon kung ano-ano lang yung mga pinagbibili niya. Siyempre, top doon is yung groceries, tapos kung ano pa mga loves. So, ayun lang for today's video. And I'll see you again mga loves sa ating susunod na vlog. Thank you so much for watching. Bye!
Bye-bye.
<laughs> Bye mga loves!